Si Kaobet Badrina ng Pag-asa, kasama na natin. Kaobet, good morning.
Magandang umaga po, Sir Angel, gayon din sa lahat ng mga tagapakinig natin. Wala tayong low pressure area, wala rin tayong bagyong minomonitor sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat may tsansa pa rin or mas malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, gayon din sa Bicol Region at sa lalawigan ng Quezon. Uh, dulot ito nitong easterlies o yung hangin mula sa karagatang Pasipiko. Samantala sa lalabing bahagi ng ating bansa, dito sa Kamaynilaan at lalabing bahagi ng Luzon at sa Kalakhang Mindanao, inaasahan naman natin ang mas mainit na panahon no, sa tanghali habang um, may chance pa rin ng mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Sa lagay naman ng ating karagatan ay banayad hanggang sa katamtaman ng ating inaasahang magiging lagay ng ating uh, karagatan, kaya ligtas naman pumalaot ang mga sakyang pandagat, maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Mag-ingat na lamang po pag may thunderstorms, kung minsan nagpapalakas ito ng alon ng karagatan. At ito po, Sir Angel, ating inaasahang magiging lagay ng panahon para sa araw na ito, unang araw ng pasukan sa ating mga estudyante.
Yun nga eh. Oo.
So asahan po natin, medyo mainit yung tanghali sa malaking bahagi ng ating bansa, pero sa hapon dito napapadalas yung mga thunderstorms. Anyway, maglalabas naman po tayo ng mga thunderstorm advisories kapag may namataan tayong mga cloud clusters na maaaring magpaulan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Okay, ang kinakailangan magbaon ho ng pananggalang ha, dahil hindi natin uh, pananggalang sa ulan, ano ha, dahil nga hindi natin alam kung ano mang uh, na, an, anong oras, ano ha, babagsak itong uh, mga hindi inaasahan nating mga pag-ulan. Ano? So monitor ho ninyo ang uh, mga bulletins mula ho sa Pag-asa, lalong-lalo na uh, sa bandang hapon. Ha? Thank you, Kaobet. Magandang umaga.
Maraming salamat po. Magandang umaga.
Si Kaobet Badrina mula po sa Pag-asa.